Aming ulam for today. Yung puso. Pusong sinaktan kasi binalatan. Aming puso na nangingitim na ng konti. Tatanggalin ko to, yan. Ang aming ulam, adobong puso with pritong tilapia. Iniwa ko at lalagyan ko ng asin. Diyon, napakilagyan. Asin sa asin. Akin na. Nung bumili kami ng rock salt, ang binigay, iodized salt. Tinanggap naman <laughs> ng isa dito. Mabait kasi ito eh. <laughs> Diyan, akin na yan. Nakisuyo. Ayan, lamasin natin. Ito na yung napiga at ito na yung pinagpigaan. Ngayon naman ay babanlawan at huhugasang mabuti kasi maalat. Ito na ang pinigang puso. Tanggal na ang pait ng puso. Wala nang bitter. <laughs> Ayan, niluluto ko lang yung suka niya. Ayan. Oh, at kakain na kami ng adobong puso at tilapia.